Guys, good morning. For today's video, <clears throat> hinanap ko yung problema ng aking coolant problem. Lagi kasing nagbabawas dito eh pag tumatakbo ako ng mga thirty, forty kilometers. Hinahanap ko kung sa hose kung saan ang leak kasi lagi nagbabawas dyan. So wala naman sa hose. Ang ginawa ko, ito, tinanggal ko yung aking water pump. Ayan. Na-confirm ko yung uh, leak. Ayun oh, dito. Dito nang gagaling. Ito sira na yung ano natin, nakakatawid na yung kanyang coolant papunta doon sa makina. Buti ka man agapan ko, ayan oh. Buti hindi pa po ang sira yung ating, ito yung ating goma, ang ating selyo. Kaya hindi pa pinasok masyado yung ating makina. Ayan oh. Muntik na. Muntik na nating hindi maagapan. Kung ganito yung problema ng motor nyo, agapan nyo na. Ayun, nagbabawas na ng coolant dito sa reserve. Ayun, kitang kita yung ebidensya. Ayan oh. Ayun, bumili ako sa Honda ng bago. Isang, isang set na to. Ayan, isang set na yung ating binili para wala nang problema. Kakasa na lang natin. Yan, genuine. Maganda yung genuine kasi wala tayong problema. Ayan, babalik na lang natin. Tatanggalin ko muna to ating thermos. Thermos. Ayan, para may kabit natin dito sa bago. Tapos babalik natin. Lilinisin muna natin yun. Buti na lang naagapan ko. Ayan oh. Kamuntikan nang pumasok. Naku po, kung pumasok, baba ang makina. Ay, okay. Ito na nga guys, naibalik na natin yung ating thermos, thermostat, thermostat. Ayan. Ito, ito ang pinakamahirap na ikabit. Kailangan itong, itong, ayan o, nakikita nyo itong bakal na yan. Kailangan pumasok yan yun doon sa kunya. Ayun ang kunya na yun oh. Makikita nyo yung kunya na yan, ayan oh. Ayan oh, naka, naka-vertical siya dapat. Ayan, naka-vertical. Dapat itatama mo ito ng vertical. Ayan. Yung pinaka-lock niya. Ayan.
Dapat magtugma yan doon. Para pag ikot ng pag-andar ng motor, iikot din yung ito, iikot din itong mga ito. Ayan, yan. Dapat umikot din yan. So, yan ang kakabit natin. Kailangan natin ng mabusising pagkakabit dyan. Lalagyan muna natin yan ng pampadulas konti na grasa dito para smooth ang pasok doon. Tapos buksan natin dito, tapos iikutin natin. Ayan, binuksan ko dito, ikutin natin to para dumiretso yung kunya doon sa loob, doon sa kabila. Okay? Ayun nga guys, nakabit na natin yung ating water pump. Ang pagkabit nito, hilot-hilot, hilutin nyo yan, oh. Pag suma, pag sumagad na to, ayan oh, ang kanyang dulo at pati yun. Ibig sabihin, pumasok na yung kunya doon sa loob. Ayan. Okay lang yung clearance na yun. Ayun oh, may clearance siya dyan oh. Kasi doon sa luma, may clearance din siya. Ayan. Ayan oh. Hanggang dyan lang ang ano niya, clearance. Hindi na pwedeng sumagad doon. May siguro dalawang two millimeters yata yan. Tapos, pag mag-a-adjust kayo doon sa kunya, ayun, iikutin nyo lang doon sa may pulley. Pabalik na natin yung mga hose. Ayan. Tapos magdadagdag tayo ng coolant. Paandarin natin. Kung okay na, wala nang leak. Okay. Ayan nga guys, idling natin ng mga ten minutes hanggang uminit yung makina. Ayun, gumagana na thermos. Thermostat. Ang init na oh. Check natin kung may leak. Wala namang leak. Okay. Wala nang hangin yata yung ano natin. Yan. Ayan, pwede na natin ibalik lahat yung mga ano, pag na-check natin na wala nang leak sa mga hose, walang leak. Tapos wala nang hangin yung ating radiator sa loob. Okay na. Balik na natin itong takip. Ayan guys, finish na tayo.